Hello mga kaibigan, kumusta na po kayo? Isa sa mga nanonood ko ng mga kaibigan online ay nagsabi na kung sana i-cover ko naman yung mga opening principles, yung mga middle game strategies. Sa tingin ko mas okay din dahil gusto kong makatulong, lalong-lalo na sa mga gustong maglaro at matuto sa larong ito. Gusto kong i-share yung mga knowledge ko. Kaya naisipan kong maglaro ng ten point five plus increment na laro sa Lichess at i-explain ko bawat move ko para sa mga beginners. So yung kalaban po natin ay hindi natin malalaman dahil nag-log out o nag-sign out ako sa Lichess at makalaban natin yung Anonymous. Dahil kadalasan sa mga Anonymous ay mga below rated lang, minsan lang yung mga matataas na rating na uh, sumali sa Anonymous dahil gusto nila rated talaga yung kanilang laro. So dito, laro tayo sa ten plus five uh, rapid. Okay, Anonymous, puti tayo. Gagamitan po natin ng uh, opening. Halimbawa ito, Nimzo-Larsen ang gagamitin natin. Pero ang gusto kong ipakita, kahit anong opening na gusto nyo, ang importante ay alam nyo kung paano i-handle sa middle game yung laro. Okay? So makikita natin dito kung ano ang gagawin ng uh, itim. Parang mag-a-abort ito ah. One seconds na lang. Okay, nag-abort. Sige, new game tayo. Hanap tayo ng iba. Ngayon tayo ay black. Siya ay nag-E four. Pwede tayo mag-move uh, halimbawa sa uh, E five. Yan lang ang mga opening po natin. Okay. Tapos knight, knight C six para depensahan yung black, yung ating black pawn, yung ating pawn natin dyan. Itong move na to, tandaan natin, merong fried liver attack siya. So yan po ang ating tatandaan, baka delikado tayo. Pero hindi pa makapunta yung knight niya dyan dahil kakapturin lang ng queen natin at hindi pa nakapag-open yung pawn niya. So pwede tayo makapag-develop, bishop yung i-develop natin. Ayan. So ngayon, nag-bukas uh, na yung pawn niya, meron ng punta dyan, pwede nang makapunta yung knight niya, i-develop na natin yung ating knight. Dahil pag hindi, pag iba ang yung move natin, halimbawa dito, pupunta siya dito, delikado na yung pawn natin sa F seven. Wait kasi hindi makapag-castle. Pero kung pupunta tayo sa F six, kung pupunta siya dyan, meron tayong castle. Walang problema, hindi siya maka-gain uh, advantage. Mali kasi kung capture niya yung F seven na pawn eh. Dahil dalawang piece ang kanyang ma- mai-exchange laban sa isang rook lang. Diba? So dito, pwede nating i-move yung pawn natin sa uh, A six para magkaroon tayo ng space. Ganyan. Tingnan natin kung ano ang uh, kanyang reply dito. Dahil mabuti talaga na yung knight natin, i-move natin dyan patungong center. Ayan. Dahil yung apat na square na yan ang dapat mong kontrolin. Dahil kung hindi, pwede tayong ma, ano, matalo sa laro. Ayan, pwede na tayong mag-castle. Dahil ang pag-castling natin, king safety, at saka pupunta yung rook natin para kontrolin ang uh, central squares. Ganyan. So dito, nag-threat siya. Ano ang pwede natin gawin dito? If kakapturin natin, capture, capture, hindi yan makukuha eh. Dahil didepensahan lang yan ng ano, bishop. So, pwede tayong mag-atras. Atras lang muna. Ayan, ilag lang muna. Okay, so nag-castle siya. At ngayon, pwede nating uh, siguro didepensahan lang muna natin yung pawn natin dyan para magamit natin yung knight natin. Ayan, so magdi-d six tayo para uh, ma-activate din yung bishop natin sa C eight. Ayan, dapat talagang i-activate yung mga bishop natin sa, sa uh, yung mga pieces pala sa board, dahil kung nakasarado, halimbawa dyan lang hanggang sa maging endgame, wala tayo, talo tayo dyan. Dapat i-activate lahat. Gamitin lahat ng mga pyesa para manalo naman tayo sa chess pag minsan. Ang plano ko dito ay pupuntahin ko ang knight ko dito pagkatapos dito. I-maneuver ko po ang knight natin para mahirapan ang puti na aatake sa ating posisyon. Ayan. Dahil pagkatapos nito, uh, pwede naman nating ilagay yung bishop natin dito at i-exchange na ang mga bishops. Pupuntahin natin yung pawn dyan sa center dahil dyan, dyan ang ano eh, dyan ang laro. Oh, sino ang maka, makaunang makapag-control sa four central squares ay kadalasan ay mananalo. So ngayon, meron siyang eight and nine seventeen seconds para uh, makapag-isip at makapag-desisyon sa kanyang move. Kaya ang kanyang next move dito. Okay, medyo natagalan siya sa pag-move. Merong pressure ng uh, uh, knight uh, ng kanyang bishop. Pwede natin i, uh, anong tawag dito? Pwede natin paalisin ang bishop niya sa G five. Yan, dahil okay, maintain niya yung kanyang pressure sa ating uh, sa ating uh, knight. Pwede nating i-G five. Yan, dahil pag capture, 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 pupunta lang ang king natin. Ayan. So ngayon, pwede naman nating ilagay yung ating, kung ilagay natin ang knight natin dito, meron siyang capture, meron tayong capture dyan. Kung ka-capture siya ng ano, ng knight, medyo Mahirap, no? Okay. So siguro lagyan muna natin ng ano, ng bishop. Ayan, para magpin ang kanyang ano, dahil kung pupunta tayo agad, pupunta tayo, merong capture dito eh. So kung ka-capture tayo, ka-capture siya sa uh, knight natin. Pag capture ng ating uh, uh, rook, ka-capture siya sa ating queen. So talo tayo dyan. So dito, pwede naman nating i pwedeng capture na natin yung knight niya. Ayan, tapos pwedeng uh, papuntahin natin yung ating knight dyan sa D five para merong mga panggulo-gulo na mga uh, moves na mangyayari. Ayan, okay? So medyo mahirapan siya dito. Okay? Pag dito siya, delikado siya dahil merong capture fork yung uh, tatlo ang ma-fork eh. So mabuti at dyan siya pumunta. Ngayon, pwede sigurong i-move ang ating king dyan sa G seven para walang pin na mangyayari at makapush ang ating pawn dyan sa uh, F five. Ayan. So dito, parang gusto niyang gibain yung ating... Bawal po kasi capturein yan eh, dahil pag makapture na, pin na yun eh, delikado na. So ang gagawin natin, i-push lang na lang natin yung uh, pawn natin dyan. So kung magpunta siya dito, merong, merong, ano tawag dito, pag mag-push, merong capture. Ayan. Kailang, oh, kung mag-push siya po, kailangan na ilagay natin ang queen natin para depensa sa ating pawn. Dahil kung mag-push siya tapos uh, uh, ka-capture, merong capture eh. Ayan. Siguro may capture na dito eh. I-fix muna natin yung ating uh, pawn. Dahil pagka-capture, meron tayong capture. Okay, kung dito naman siya, okay lang kahit ma-double pawns. Ang importante ay safety ang ating uh, pieces. Okay, so dito na lang siguro muna. Ayan, para makapunta tayo dyan sa F five kung pwede lang. Okay? Kung kakapture siya ng bishop, walang problema, kakapture lang tayo ng pawn. Ayan. Okay, so kinapture na niya yung uh, bishop natin. Okay, so pwede tayong mag-capture dito at nag-push siya. Okay, kung pupunta tayo dito, kakapture, capture, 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 tapos kakapture ng rook, meron tayong capture sa queen. Pwede, okay lang. So, pwede dito tayo. Ayan, capture na. Kung pupunta dyan, capture din. Meron tayong isa eh. Pagka-capture siya ng uh, bishop, capture yan eh. Meron queen eh. Ayan, tingnan natin. Okay, so capture tayo ng <clears throat> knight. Okay, nag-push siya ng pawn. Blunder siguro. Sa tingin ko, blunder yan. Ano eh. Okay, so may fork eh. Fork kasi. So minsan, yung mga mababa na rating, kadalasan nabablunder. Nabablunder po sila dahil mababa lang ang rating. So merong tatlo. Okay? Masakit yan ha. Masakit yan. Saan ang kakainin natin? Rook, bishop, or ano? Pwede tayo mag-capture sa bishop. Ayan. Dahil pagka-capture siya, merong knight siguro, fork na naman, kung maka-capture natin. Pero tingnan lang natin kung ano ang pwedeng magawa natin dito. Nag-capture siya. At dito pwede natin capturein yung kanyang bishop.
Ayan, kinapture na niyan dyan. Okay, so siguro pwede tayong makamove ng ating uh, weight ha. Siguro pwede dito. Ayan, para may depensa. Pagkatapos, ilagay natin ang rook natin dyan. Okay, so dito pwede check eh. Naka-check siya. So, siguro pwede dito. Siguro dito na lang. Dyan na lang muna. Dahil pagka-capture, capture lang din. Problema. Okay, okay. Siguro pwede namang uh, dito tayo. Ayan, para merong pressure dyan. Kasi pupunta siya dito eh. Delikado yung king natin. Ayan, tingnan nyo. Okay, meron siyang pressure dyan ha. Okay, lagyan natin ng dalawang rooks. Una kasi yung queen niya eh. Okay, ayan. Mag-check siya. Dito lang tayo sa ano natin. Tago lang natin yung king natin. Mahirap pa yan. Ang importante ay lamang tayo sa posisyon. Ayan, yan ang importante. Okay, pwede nating iilag yung king natin siguro dito. Ayan. Para sa ganon ay merong pressure dyan. Pag mag-push ng pawn, pwede tayong mag-push ng lagay ng rook. Okay. <clears throat> Siguro pwede ito. <clears throat> Lagyan natin ng isang pressure yung pawn niya. Okay. <clears throat> So, dito pwede na to. Pwede nang i-exchange ito. Ayan. Mali na naman siya. So, lamang na tayo dalawang rook versus dalawang rook plus isang knight. Napakalamang na. Panalo na. Panalo na ito. Kahit mag-blindfold pa ako dito. Ayan. Pero wag lang muna. Baka matalo tayo. Okay. Sige. So, umilag siya at hindi nag, uh, hindi siya nag, ano, nag-capture ng ating queen. Pwedeng capturein natin ang pawn niya dyan, mga weak, para meron tayong ano eh. <clears throat> Okay. Pwede naman siguro kung dito. Pag dumito siya, dito lang. At merong fork dyan. Ayan. Merong fork. Oh, tatlo eh. Ayan. Okay, dyan siya ha. Tingnan natin. Ah, kahihinatnan nito. Meron tayong, meron tayong check dito. Okay. Tapos pag iilag, ah, merong fork. Okay, check muna. Para merong knight ang sunod dito. Okay, so knight, knight, merong fork eh. Dalawa kasi yan eh. So, parang panalo na tayo dito. Sabi ko na nga kanina, siguradong mananalo tayo dahil sa kanyang mga posisyon, tirada, talagang maling-mali. Ayan. So, pwede na natin capturein. Tapos, meron pang isang pawn na pwede natin i-capture. Ayan. Ito, libre to eh. Ito. Di ba, hindi ba libre yan? Okay. So, libre yan. Okay. Wait, pagka-capture tayo, meron check dito eh. Sandali muna. Capture siya. Ah, ba? Nag-resign agad. Hindi ko pa nga natapos yung plano ko. Nag-resign na. <laughs> Ayan. Okay, sige. So, sana ay meron kayong natutunan. Hindi pa kasi natapos yun eh. Dahil kung tapusin natin, kung tapusin natin, pagkatapos nito ay meron tayong knight takes, knight takes dito. Ayan. Hindi niya yun nakita at medyo napatagal din ako na ma-capture yung kanyang queen. <laughs> Ngayon siya po ay nag-resign dahil nakita niya na-capture na ang kanyang queen. Okay, sana ay meron kayong natutunan sa video ito at I hope na sa susunod mapapanood nyo pa yung ibang mga videos ko. Salamat at magkita tayo sa susunod. Bye-bye.